Ang D I L G sa pamumuno ni Kalihim Attorney Benjamin Benhur Abalos Junior ay isang matino, mahusay at maaasahang kagawaran na gumagawa ng iba't ibang programa at proyekto para sa maunlad at mapayapang buhay ng mga tao dito sa lalawigan ng Aurora. Sa C M G P kasama ang Provincial Government of Aurora, nagkaroon tayo ng konkretong provincial road sa bayan ng Dingalan na nagkakahalaga ng tatlumpung milyong piso. Sa financial assistance to L G Us noong twenty twenty-two, apat na milyong piso ang binigay para sa tulong pang-edukasyon, medikal, pamasahe, pampapalibing, pagkain at pangkabuhayan sa mamamayan ng Dingalan. Sa piskal na taon ng twenty twenty-three, higit apat na apat na milyon naman ang inilaan para sa mga farm-to-market road, barangay evacuation center at equipment for disaster prevention para sa lahat ng bayan sa ating lalawigan. Ang S B D P naman ay nakatuon sa pangangailangan ng mga barangay upang maabot ang kapayapaan at kaunlaran, mga water system, school building at farm-to-market road na nagawa na sa Maria Aurora at sa San Luis. Sa twenty twenty-three, thirteen million peso ang ibinigay sa munisipyo ng Baler para sa mga proyekto nito. Sa kasalukuyan, inilalaan ang pondong twelve point five million peso sa mga kalsada, health station at street lighting sa Maria Aurora. Para naman sa mga four to six class municipalities ay nagbigay ng pondong thirteen point three three million sa ilalim ng S A F P B. Sa bayan ng Dinalungan ay nakahanda na ang implementasyon ng proyektong water system. Sa ilalim ng Seal of Good Local Governance Incentive Fund para sa mga nakapasang L G Us na nagkaroon ng pondo na halos twenty million pesos sa taong twenty twenty-two at fourteen point eight million sa taong twenty twenty-three. Ang pondong ito ay para sa mga proyektong emergency vehicles, pasalubong center, street lighting, farm-to-market roads, flood control drainage at farmers multipurpose building. Ang E C L I P ay isang insentibo ng gobyerno para matulungan ang ating mga kapatid na miyembro ng C P P, N P A, N D F at Milisya ng Bayan na gustong bumalik sa gobyerno at komunidad para makasamang muli ang kanilang mga pamilya. Ang Kalinisan Program ay naglalayon ng higit pang palakasin ang partisipasyon ng mga miyembro ng komunidad sa pamamagitan ng pagsasagawa ng lingguhang mga aktibidad ng paglilinis sa lahat ng barangay at sa buong bansa. Inilunsad ng D I L G ang BIDA Program na may layuning itaas ang kamalayan at hikayatin ang partisipasyon ng komunidad laban sa ilegal na droga. Sa tulong ng P N P at P D E A, una ang Aurora na naging drug cleared sa buong Luzon noong twenty twenty. Tuloy-tuloy ang kanilang mga programa upang ligtas at mapayapa ang mga komunidad dito sa ating probinsya.
Dito sa Aurora, kasama rin ang ating mga firefighters na nagbigay tulong at proteksyon para sa inyo. Ang Bureau of Fire Protection ay gumawa ng iba't ibang mga kampanya sa pag-iwas sa sunog, sa mga programang pangkalikasan at mga gift-giving at feeding programs sa mga komunidad ng Aurora. Sa isang tawag lamang, handa ang buong D I L G family para tumulong at maglingkod sa inyo.